Annyeonghaseyo! Ako po si Maynard Villamer ng TOPIKKOREA at ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ng pagbasa at pagsulat ng alpabetong Korean na ang tawag ay Hangul. Hangul. At ang pinakamagandang balita sa pag-aaral ng Hangul ay maaari niyo itong matutunan sa loob lamang ng ilang oras. Tama, sa loob lamang ng ilang oras. Kaya atin ang simulan at samahan niyo ako. Ang nakalagay sa itaas ay ang mga patinig. At sa ibaba naman ay ang mga katinig. Kaya't kapag pinagsama natin ito, meron tayong A, O, O, U, U, I. Pag binasa natin ng medyo mabilis, A, O, O, U, U, I. Susunod naman, ang Ka, Ka, Ko. Nakahiga ito, hindi mo ito maaaring isulat dito. Kailangan nasa ibaba. Ko, Ku, Ku, at Ki. Subukan natin basahin. Ka, Go, Go, Gu, Ku, Ki. Susunod, pagsamahin natin, na, ako. No, ikaw. Sa Korean, ang no ay ikaw. No. Nu, u, nu. Nu, at ni. Ang pagbasa, na, no, no, nu, nu, ni. At ang pinakahuli, pagsamahin natin ang katinig at patinig. Ito ay la. Habang sinisulat ko ito, subukan nyo rin itong isulat.
Lo, Lo, Lu, Lu, Li. Kaya atin itong basahin at ako'y inyong sabayan. La, lo, lo, lu, lu, li. At kung inyong susubukan mag-aral sa ibang mga aklat, ang basa din nila dito ay ra, ro, ro, ru, ru, ri. Maaari itong magkaroon ng kaparehong pagsulat, ngunit magkaibang pagbasa. Ngayon naman, subukan nating gawing mga salita ang ating mga napag-aralang mga Korean letters. Umpisahan natin ang gogi, gogi, karne, gogi. Susunod ang ta, ri, tari, tari, tulay. Susunod naman ang o, ri, ori, pato. At subukan ninyong basahin ang mga nakasulat sa ibaba. Ang muebles sa Korean ay tama, kagu, kagu. Ang susunod, ako sa Korean ay na, na. Susunod, ang ate. Kapag ang nagsasalita ay lalaki, ukol sa babae, nakatatandang babae, ang tawag ay nakatatandang ate, ang tawag ay nuna. Nuna. Susunod naman, ang bansa sa Korean ay Nara. Nara. At ang doon, doon sa Korean ay Gogi. Gogi. Susunod, ikaw. No. Ikaw. No.
Sunod naman, sapatos. Sa Korean ay kudu. Kudu. Susunod, bata. Ang basa ay ai. Tama. Ai. Ayan. Atin na ngayon na pag-aralan ang 6 na karakter ng patinig at 5 karakter ng katinig. Sa susunod, ating papag-aaralan ang mga natitirang mga karakter. Kaya't inyong muling subaybayan ang ating pag-aaral. Ako muli, si Maynard Villamer ng TOPIKKOREA. Maraming salamat. 안녕히 계세요.